Hi guys, para akong ano guys, ano ba yun? Hold up, pero tignan nyo. Kasi napakainit dito guys, sobra, ayan oh. Yan, napakainit. 70, 70. Ano? Magpi 50. 50 yata or 7, 47. Ang init dito. Kasi guys, yung ginagawa ko, ayan oh. Tingnan nyo guys. Nag-ihaw ako sa init ng panahon. Alas 2 ngayon guys. Alas 2. Basta 1 p.m. ng tanghali guys. Yan yung niluluto ko. Ito yung order sa akin. Tignan nyo, napakasarap naman guys ang ating barbecue for today. Ang init guys. Kung naranasan nyo lang ang naranasan ko, nako, mapapaaw kayo sa sarap, sa init. Masarap na, mainit pa. Yan guys, ang ating ihaw-ihaw. Wala sa oras. Yan. Pa, anuhin natin kasi para maluto siya guys. Konti na lang yung apoy natin. Napakasarap nito oh. Nakikita nyo? <laughs> Ang init guys, nasunog na ako. Yan. Sunog na sunog na ako guys. Pero okay lang kasi masarap naman yung luto ko. Kasi pag hindi masarap guys, papagalitan tayo, hindi tayo kakainin. Ay, hindi tayo kakainin. Hindi kakainin yung ating luto. Ayan. Sige na guys, thank you for watching. Saranghae, annyeong. Para akong magnanakaw nito. <laughs> Ayan oh. Nakikita nyo ba? Oh, tignan nyo. Ang init-init, tanghaling tapat. Bye-bye.